Hello guys, for today's video ay pupunta tayo sa DFA para kunin yung passport ni Madam. Makalipas na ang aming biyahe, nakarating na kami sa DFA. Nasa loob nga pala siya ng SM Dasma, guys. At habang nakapila nga si Madam, kami muna ay bumaba ni Luhan dahil siya daw ay ihina. Nga pala guys, kinuha lang niya yung passport, kaya mabilis lang kami natapos. Dahil maaga nga kami natapos guys, naisipan na rin namin magala-gala at mag-window shopping. Tuwan-tuwa naman nung isa dyan. Ayun nga pala yung mga bagong sapatos sa Anta guys, ang gaganda kaya lang sobrang mahal. Kaya hanggang tingin na lang muna tayo ngayon. Nga pala guys, pumunta nga pala kami ng SM Surplus para bumili ako ng damit kasi wala na nga pala akong masuot. Pagpasok nga pala namin dyan guys, ay agad na ako namili ng damit. Nga pala guys, isa lang naman yung binili ko dyan kasi wala man akong pambili. At syempre, nung may napili na nga ako, pumunta na ako sa fitting room para sukatin ito kung kasya ba sa akin bago ko siya bayaran. At nung masigurado ko nga na okay na sa akin yung damit, ay agad ko na itong binayaran sa counter. Nga pala, utang nga lang pala yan. At nang matapos nga pala kami magbayad guys, ay lumabas ulit kami para mag-window shopping at magpalamig na rin dahil sobrang init talaga sa labas ngayon. Nang makaramdam nga pala kami ng gutom guys, ay naisipan na rin namin kumain sa Mang Inasal. Pagpasok nga pala namin dyan guys, ay agad naman kami pumila para maka-order na dahil gutom na gutom na daw si Luhan. At dumating na nga yung order namin guys, isang PM1, isang PM2, isang barbecue at isang crema de leche. Grabe, ang sarap ng crema de leche dyan. At inumpisa na nga namin kumain guys, syempre tuwan-tuwa naman isang bata dyan, nakabudol na naman. Yun na nga guys, natapos na nga kami kumain at pagkatapos na lumabas na rin kami. Paglabas nga pala namin guys, inadaan na naman namin yung BreadTalk. Syempre, bibili na naman daw siya. At ano pa nga bang kinuha niya? Syempre, yung kinain niya nung bumili kami nung isang araw. Ang sarap daw niyan, sobra. Kumuha nga po ulit siya ng tinapay na hindi namin alam yung pangalan pero sobrang sarap. Nang makapili na nga guys, ay agad naman siyang pumunta sa counter para bayaran na ito at uuwi na kami. Pagkatapos nga pala guys, ay agad na rin kami lumabas. Naglakad nga pala kami na 150 step papuntang parking. At nakarating na nga kami ng parking guys. At dito na nga pala nagtatapos ang isa na namang walang kakwenta-kwentang vlog. Thanks for watching!